Magandang araw sa atin mga ka-T H. At once again, this is Saikuno Torrehanta. Welcome back sa aking YouTube channel. At ito ang bago kong ipapakita sa inyo at i-explain kung bakit nilalagyan ng mga Hapon ng mga uling ang kanilang mga treasure spot bago ninyo marating ang mga deposito. Ito, kung mapapansin ninyo, sabi ng nagpadala ng mga pic na ito, ito daw ay semento. Pero kung tingnan natin, hindi ito mukhang semento mga ka-T H. Pero napakagaling ng mga Hapon. Maraming uri ng semento ang kanilang ginagawa sa mga seal ng mga deposito. Katulad ng semento na medyo may pagkaabo mga ka-T H, color gray. At merong mga semento na sobrang puti na napakatigas. Yun ang tinatawag na German cement. At meron namang semento na napakaraming halo na mga bato, mga pula na bato at mga bato na mga choker. Yun, parang mga butig lang kung tingnan. At meron ding semento na hinahaluan nila ng alkitran na maitim. At meron ding semento na kulay kalawang. Yan, magkaiba ang semento na ginagawa ng mga Hapon. Meron ding semento na brownish ang color mga ka-T H. Hinalo nila ang palanas sa semento. Kaya ingat kayo sa pagkilatis ng mga semento. At etong kasunod na markers, ito ay uling na kung mapapansin ninyo, may nakahalo itong clay sa uling mga ka-T H. Kadalasan, ang mga Hapon, yan ang nilalagay nila sa mga site na pinagbaunan nila dahil ang mga uling mga ka-T H, yan ay anti-scan. Yan. Pang anti-scan yan mga ka-T H. Kapag yan ang nilalagay nila sa ibabaw ng treasure deposit ay hindi mo talaga ma-detect or makuha ng scan mga ka-T H dahil yan ay parang carbon na rin na nilagay ng mga Hapon. Maraming mga uri ng mga anti-scan na nilagay ng mga Japanese, katulad ng mga used oil mga ka-T H or maitim na na oil, mga used oil, alkitran, ito mga uling, at Yung black sand or margaha. Yan ang mga anti-scan na nilagay ng mga Hapon sa ibabaw ng deposito. Kaya ito, hinahaluan nila ng yellowish na uri ng clay ay nagpapahiwatig na continue digging, deposit under. Yan ang meaning niyan mga ka-T H. Kaya kapag meron kayong mahuhukay na mga uling na binaon sa ilalim ng lupa, ay pagpatuloy ninyo dahil ang isa pang meaning ng uling mga ka-T H ay continue digging dahil ito ay maiitim mga ka-T H. Ang black sa code sa Japanese treasure ay continue digging or ipagpatuloy ninyo ang paghukay dahil kasunod niyan ay mga deposito. Kaya kunting ingat lang dahil kadalasan merong mga poison na hinalo ang mga Hapon, lalo na sa ganitong klase na uling na para makintab mga ka-T H dahil may nakahalong oil dyan at nilagyan yan ng kaunting cyanide para mapoison ang maghuhukay sa area. Kaya konting ingat mga ka-T H. Marami na akong nakikita sa F B na na-poison ang mga kapwa nating mga ka-T H. Kaya ingat kayo. Ito ang malalaking tipak ng mga uling na andyan sa lugar na hinukay nila. Kung mapapansin natin dito sa left side, ito ay yellow clay na nakadikit dyan sa uling na yan. Kaya positive ito mga ka-T H. Kung tuloy-tuloy ang kanilang paghukay sa area na ito, siguro nakuha na nila ito mga ka-T H. Tapos na ito. Dahil sa mga uling na kanilang nahukay ay sigurado na kapag merong ganito mga ka-T H. Ito ang mga anti-scan, anti-detector na nilagay ng mga Hapon. Kaya hindi matatakot ang mga Hapon mga ka-T H kahit high-tech pa na mga detector ang gamitin natin. Pagtatawanan lang tayo ng mga Hapon kapag gumamit tayo ng detector. Pero kapag sign ang ating binabasihan at experience sa paghuhukay ay dyan mga ka-T H, accurate talaga ang mga direksyon na pag, tamang paghukayan ng mga diggers dahil meron tayong binabasihan, maiiwasan pa natin ang mga poison at mga trap, mga bomba kapag doon tayo sa mga sign magbabase. Kaya aralin niyo mga ka-T H.
Huwag na kayong gumamit ng mga homemade na mga detector dahil wala talagang silbi yan mga ka-T H. Gamit na namin yan sa mataas na panahon at wala talaga. Nasa mga ilang porsyento lang ang maibibigay ko na accuracy sa mga high-tech or mga homemade na mga detector. Kaya dito sa aking YouTube channel, hindi ako nagpurso or nag-endorse ng kahit anong mga detector. Kung meron man ang metal detector mga ka-T H, yan lang. Metal, pang metal. Dahil ang gold ay isang uri din ng metal. Pero pang malapitan lang, hindi pang malaliman mga ka-T H. At itong kasunod na picture, ito ang yan, malalaking mga tipak ng mga uling sa site nila. Yan, nakahalo pa rin mga ka-T H. Positive talaga. Siguro ilang sako ito ang nahukay nila sa pinagbaunan ng deposito. Sa ngayon, sigurado ako mga ka-T H na tapos na ito. Kung ang mga diggers na ito ay pinagpatuloy nila ang paghukay. Dahil kadalasan sa mga uling mga ka-T H, mga ilang metro na lang ang kulang bago mo maabot ang deposito. Dahil nilagyan na nila ng anti-scan ang area. Malapit na lang mga ka-T H, mga ilang metro na lang ang layo galing sa deposito kapag meron kayong mahuhukay na ganito at meron pang nakahalo na yellow clay. Meron pa akong isang area mga ka-T H na semento at butig na meron din ganito. Nakahukay kami ng yellow clay na nakahalo sa semento at uling. Kaya positive spot ito. Ipagpatuloy na lang sa may-ari na mga picture na ito para makuha nila ang inaasam nila na gold deposit. Positive site mga ka-T H. Ito ang nakuha nila sa tingin ko mga ka-T H. Ito ang alkitran na pinaghalo sa uling. Yan. Makintab ang kulay mga ka-T H. Ingat kayo kapag ang mga uling na mahuhukay ninyo or merong nakahalo na mga alkitran, dahil meron niyang mga halo na cyanide.
Yan ang magpapahirap sa mga tagahukay mga ka-T H, ang mga cyanide. Kaya kunting ingat, positive ang site nila. Nilagyan na ng mga Hapon ng mga anti-scan ang ibabaw ng deposito. Yan mga ka-T H, klaro. Makintab na uri ng uling at alkitran. Ingat kayo kapag ganito. Meron niyang mga poison na nakahalo. Kapag merong poison ang hukay ninyo, aantukin kayo at sasakit ang inyong ulo mga ka-T H. Sumakit ang inyong katawan at lalagnatin kayo. Yan ang mga symptoms na merong poison na nakahalo. Kapag yan ay mangyayari mga ka-T H at hindi talaga kaya na hukayin ng tao, ay gamitan ninyo ng heavy equipment para makuha ninyo ang deposit na andyan sa ilalim ng uling na ito. Kapag ganito kasi mga ka-T H, ang ibig ipapahiwatig niyan, pag nilatag na nila ang uling ay nasa sentro na kayo or center spot. Kailangan nyo lang alisin ang mga uling na ito at ipagpatuloy ang paghukay. At yan mga ka-T H, maraming salamat sa panonood ninyo sa aking YouTube channel. God bless always sa atin mga ka-T H at ingat kayo lagi. God bless.